Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Ayon sa mga eksperto, walang individual na maaaring manalo kapag kalaban nito ay gobyerno. Nasa gobyerno ang lahat ng pamamaraan para gawing miserable ang iyong buhay. Kapag gustuhin ito, maaari kang magkaroon ng sandamakmak na kaso na maaaring maghatid sa iyo sa bilangguan kapag minalas ka. Ilan sa mga kilalang personalidad dito sa Pilipinas na sinubukang kalabanin ng gobyerno na naging miserable ang buhay nila ay sina dating Senador Antonio Trillanes sa kanilang bigong pag-alsa laban sa gobyerno ni Gloria Arroyo, dating Senador Ping Lacson na naging kritiko rin ni Arroyo noon, dating Senador Leila de Lima na pinag-initan si Mayor Duterte noon at nang maupong presidente si Duterte ay dito na naungkat ang mga bawal na transaksyon umano ni De Lima pagdating sa illegal na bisyo. Kaya ang epekto nito kay De Lima ay ang matinding stress at pangangayayat habang ito'y nasa bilangguan. Sa Estados Unidos naman, kung matatandaan niyo pa ang whistleblower na si Edward Snowden na naglabas ng mga classified information mula sa NSA o National Security Agency ng Estados Unidos, ay tinadtad ng kaso ng kanyang gobyerno kung kaya't ngayon ay nagkakantara pa itong makahanap ng permanenteng bansa na pwedeng kumupkop sa kanya. Sa bansang Russia naman ay mainit ang balita sa buong mundo dahil sa nangyaring pagbulusok ng eroplanong sinasakyan ng leader ng Wagner Private Military Company na si Yevgeny Prigozhin, dating kaibigan at masugid na taga-suporta ni Vladimir Putin. Ang grupo na Wagner ay suportado ng Estado ng Russia dahil sa pinapakinabangan nito ang kanilang serbisyo kung kinakailangan ng gobyerno ng bihasa sa mga military operation maliban sa sarili nilang mga sundalo. June 23, 2023, habang patuloy ang labanan ng Russia at Ukraine ay nagulat ang buong mundo nang bigla na lang nagkaroon ng rebelyon ang Wagner Group. Pinuna ni Prigozhin ang mali umanong rason sa pagsalakay ng puwersa ng Russia sa Ukraine. Nang sumunod na araw ay kaagad na nagpalabas ng statement si Vladimir Putin at sinabing isang pagtraidor sa kanilang bansa ang ginawa ng Wagner at nangakong wawasakin niya ito. Gabi ng June 24, 2023, nang magkaroon ng kasunduan ng leader ng Wagner na si Prigozhin at ang gobyerno ng Russia na tapusin na ang kanilang rebelyon sa mapayapang pamamaraan. Kasama sa napagkasunduan ay ang bigyang immunity si Prigozhin sa anumang kasong pwedeng isampa ng gobyerno laban sa kanya. August 23, 2023, nagulat ang buong mundo nang napabalitang todas Sa isang plane crash si Prigozhin. Sumabog ang sinasakyan nitong eroplano na nagmula sa Moscow at papuntang St. Petersburg. Ayon sa ilang impormasyon na lumabas, ang eroplanong sinasakyan niya ay tinira ng Russian Air Defense sa hindi pa malamang dahilan. Wala pang kumpirmasyon mula sa Kremlin kung totoo bang kasama sa mga natodas ang leader ng Wagner. Ayon sa iba, kahit pa raw na sabihing nasa manifesto ang pangalan ni Prigozhin, ay hindi malayong mangyari na isa lang itong palabas sa hindi pa malamang kadahilanan dahil alam daw ng lahat kung gaano kagaling itong si Prigozhin. Tinawag nila itong Master of Disguise at Master of Disinformation. Kaya hindi malayo umano na baka palabas lang ito at posibleng buhay pa si Prigozhin. May mga teorya din kumakalat na sinadya raw talaga ni Putin na palawagin pa ng 2 buwan ang buhay ni Prigozhin matapos itong nagsagawa ng rebelyon na nagbigay ng matinding kahihiyan kay Putin ay dahil sa gusto pa nitong makakalap ng iba pang mga impormasyon kung sino-sino pa kaya ang mga tumatraidor sa kanya na nasa kanyang gabinete bilang presidente ng Russia. Ayon naman sa New York Times, hindi klaro umano ang mga nagsilabasang mga impormasyon mula sa Russia kung ano ang totoong nangyari kay Prigozhin, kung kaya't napakahirap umanong ma-verify ang mga nangyari hanggat hindi pa nakikita ang black box ng eroplano at hanggat wala pang statement mula sa Russia kung ano nga ba talaga ang nangyari ay mahirap nga talagang makumpirma kung buhay pa o todas na si Prigozhin. Ang tanong, ano kaya ang rason kung totoo mang si Putin ang nag-utos para itumba ito? At kung bakit kaya gumawa ng ganitong drama si Prigozhin kung totoo mang walang katotohanan ang ibinalitang kasama ito sa mga natodas sakay ng kanyang eroplano? Ikaw, may alam ka bang teorya kung bakit binira ang eroplano ni Prigozhin?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.